Ikaw, huwag mo nang i-scroll. Tingnan mo muna, baka makatulong ka sa problema ko. Huwag mo nang scroll. For today's video mga idol, baka makatulong kayo, paki-share, paki-like ng video na to para malaman ng buong social media na dito sa bukid ay may problema sila. Yan. Baka makatulong kayo mga lods sa problema dito sa bukid. Pero hindi pa, patchop muna tayo. Yan. Ito ang problema natin mga lods. Yan, kita nyo yan? Focus, focus. Yan. Ito isa. Yan. Ito po ay bunga ng niyog. Di ba mga lods? Ito po yung pangunahing problema nila dito sa bukid. Sa tabi muna natin itong maliit. Ito muna. Ito ay kinain ng yung tinatawag nila na kabog, yung lumilipad na ano na ba, ano yon? Bat, kabog. Ito yon. Kaiba nito. Ito eh, maliit lang. Ang kumakain nito is daga. Balik tayo dito. Ito po ay walang, hindi tayo maka counter ng bat kung paano natin sila i-control. Kasi nandun sila sa itaas, di ba mga idol? Huwag mo munang i-scroll mga idol. Makinig ka muna, baka makatulong ka. Ito. Ito ang problema namin dito sa bukid. Kasi imbis na ma-harvest namin, hindi kasi kinakain ng ano ng yung tinatawag nilang kabog. Ito, problema ito. Saka ito pa yung mga lods ay kinakain ng daga. Yung daga mga lods, ito mga daga. May countermeasure po tayo kung paano po ito siya ano maiwasan. Tingnan natin mga lods kung paano siya maiwasan. Yan, dito tayo mga lods. Kita niyo yan mga lods yung ano, yung sin. Yan. Yan, kita niyo yan. Yan ho. Gamit ho yan sa ano. Gamit ho yan pag may daga na umakyat, hindi po siya makarating diyan kasi malaglag siya. Yan. Ang ilaga, ano, ang daga is ano, makontrol ho natin kasi hindi na makaakyat diyan. Pero ho yung ano, yung paniki. Paniki pala yon, yung malaking paniki. Hindi talaga natin maiwasan. Imbis na makaharvest tayo, hindi na kasi kinakain na ano, paglaglaga na. Kaya ikaw na nakatingin, baka makatulong ka sa akin. Tulungan mo kami dito sa bukid. Baka may tulong dito ano, pamahalaan. Nawagan po ko sa pamahalaan na matulungan yung taga bukid.